Isa nga rin ako sa namomroblema sa diaper ng anak ko. Ngayon, nakita ko itong Naughty Kids Baby Diaper, kaya sinubukan ko ito. Nagpabudol na rin ako. Ayan, dumating na ang ating parcel na Naughty Kids Diaper. Then, ayun, na-excite si mother. Ayan, binuksan ko na ang ating Naughty Kids Diaper. Then, ang kulit-kulit ng aking baby. Happy-happy siya kasi meron siyang new diaper. Ayan. twenty-five pieces na nga pala siya. Plus two, bali twenty-seven pieces. At ito na nga siya. Super nipis lang niya. Hindi siya like doon sa nabibili sa supermarket. At ayan nga, sinuot ko na siya sa aking baby. At ayan, nakikita niyo, double ang ano niya. Ayan, talagang hindi siya magli-leak. Double yung support niya sa loob. Kaya for me, okay siya. Approve sa akin. Ewan ko lang sa baby ko kung magkakarashes. Super kulit niya talaga ay magpapastorbo. After five hours na paggamit, ito na siya guys. Pero parang wala pa rin. Napaka-amaze talaga nitong diaper na to. Kaya ito na talaga ang gagamitin ko. Try nyo to guys. Napakaganda talaga ng quality niya. So ito na nga, after seven hours na paggamit ng aking baby, ito pa lang. Ito na siya ha, ito na. Kaya super amazed talaga. Pero parang hindi pa siya napupuno. Ang galing talaga nitong diaper na to. So ayun lang guys. No more rashes talaga siya at super ganda talaga ng quality niya. Kaya pabudol na.